Ayan. 11:15, nandito ako. Naset ko na nga itong electric fan ko eh. Mainit eh. Ala pa yung mga bata. Anong oras na naman kaya sila lalabas nito? Minsan 11:30, kung minsan 11:15 lumalabas. Kung minsan 11:40. Ay, lalo naman na paghapon. Meron silang alas 3, meron silang alas 4, 3:30. Buti sana kung may <laughs> magic tayo, mahulaan natin. Ah, ayun, nakita ko na si Pango. Ayun, si Pango, oh. Yun. Sinilip niya si Kim. Ngayon, sisilipin niya naman si Leah. Alright? So, tama lang. Alright?